Hello mga kaibigan. Pagod ka na bang makita ang mga salita nang hindi alam ang kwento sa likod nito? Sa araw na to, magiging tiktik tayo ng wika. Aalamin natin ang pinagmulan, kasaysayan at lihim na kahulugan ng mga salita sa Filipino. Tara, samahan mo ako sa paghahanap sa kwento ng bawat salita. Etimolohiya, Aralin 2.2, Filipino 10. Ang etimolohiya ay ang pag-aaral ng kasaysayan ng mga salita kung saan ito nagmula, paano nabuo, nagbago ang anyo at kahulugan sa paglipas ng panahon. Ito ay pag-aaral ng wika na tumutulong sa atin na maunawaan ang pinag-ugatan, kahalagahan at orihinal na ibig sabihin ng mga salitang ginagamit natin ngayon. Ang salitang etimolohiya ay nagmula sa salitang Griego na etymologia. Ito ay may dalawang bahagi, etymon na nangangahulugan tunay na kahulugan o may ibig sabihin, logia na nangangahulugang pag-aaral ng o salita. Bakit mahalaga ang etimolohiya? Sapagkat nakikita natin kung gaano kadinamiko at buhay ang wika at kung paano ito naimpluwensyahan ng kasaysayan at iba't ibang kultura. Sa pag-aaral na pinagmulan ng salita, natutuklasan din natin ang kasaysayan at kultura ng mga taong gumagamit nito. Halimbawa, maraming salita sa Filipino ang hiram mula sa Kastila na nagpapakita ng epekto ng kolonisasyon sa ating wika. Maaaring magbago ang anyo ng mga salita sa pamamagitan ng una ay pagsasama ng mga salita, ikalawa, hiram ng mga salita, ikatlo ay morpolohikal na pinagmulan. Unahin natin ang pagsasama ng mga salita. Ito ay isang ring malinaw na proseso ng morpolohikal na pinagmulan dahil ito ay nagpapakita kung paano gumagamit ang wika ng dalawang umiiral ng salita upang makabuo ng isang bagong salita na may natatanging kahulugan. Kapag pinagsama ang dalawang salita, ang bawat salita ay tinatawag pa ring morpema o may kahulugan. Ngunit kapag pinagsama, nawawala ang individual na kahulugan ng mga ito at nagkakaroon ng bagong kahulugan ang bawat salita. Ipinaliliwanag nito kung paano nagbabago ang kahulugan ng salita sa paglipas ng panahon.
Una, ipinapakita ang metapora o pagiging idyomatiko. Ang etimolohiya ang nagpapaliwanag kung paano ang salita ay naging metapora, paghahambing para sa isang idea. Halimbawa, balat sibuyas. Para sa morpolohiya, ito ay pinagsama ang balat at sibuyas. Sa etimolohiya, ipinaliliwanag nito na ang kasaysayan at obserbasyon ng mga tao ang nagbigay ng kahulugan. Dahil madaling mapunit at nakakaiyak ang pagbabalat o paghihiwa ng sibuyas, ito ay naging metapora para sa taong sobrang sensitibo sa kultura ng Filipino. Ikalawa, nagtatala ng pananaw sa lipunan. Ang mga tambalang salita ay nagpapakita ng pananaw ng komunidad sa isang bagay. Halimbawa, anak pawis. Sa morpolohiya, pinagsama ang anak at pawis. Sa etimolohiya, ipinaliliwanag nito na sa kasaysayan ng lipunan, ang mga manggagawa ay ang mga taong nagpapawis at nagsasakripisyo. Kaya ang salitang ito ay naging etimolohical na simbolo para sa ordinaryong manggagawa. Hiram ng mga salita. Ito ang pagkuha at pag-angkop ng mga salita mula sa ibang wika, salitang banyaga. Ang prosesong ito ay pangunahing pinag-aaralan ng etimolohiya at nagpapakita ng ugnayan ng wika sa kasaysayan, kalakalan at kultura. Sa tuwing may nakikita tayong hiram na salita tulad ng silya o kompyuter, sinasagot ng etimolohiya ang tatlong mahalagang tanong. Saan galing ang salita? Ang pinagmulan. Tinutukoy ng etimolohiya ang orihinal na wika at ang orihinal na anyo ng salita. Sa salitang Filipino, silya, kompyuter. Sa orihinal na wika at anyo, Kastila, silya, Ingles, computer. Ang kasaysayan. Ang paghiram ay kadalasang nagaganap dahil sa pananakop. Sa etimolohiya natin malalaman kung kailan o sa anong panahon naganap ang paghiram. Halimbawa, ang pagdagsa ng mga salitang Kastila ay naganap noong panahon ng kolonisasyon, habang ang mga salitang Ingles ay nakuha noong panahon ng Amerikano at sa kasalukuyang globalisasyon. Paano nagbago ang anyo at kahulugan? Ang adaptasyon o pag-angkop ng tunog sa Filipino. Sinusuri ng etimolohiya ang mga pagbabago sa salita na umaangkop sa Filipino. Halimbawa, ang computer sa wikang Ingles ay naging kompyuter, adaptasyong tunog o pag-aangkop ng tunog sa Filipino.
Ang silya sa wikang Kastila ay naging silya, adaptasyong tunog o pag-aangkop ng tunog sa Filipino. Kaya, ang hiram na salita ay ang mismong ebidensya na pinag-aaralan ng etimolohiya upang masundan ang historikal na pagbabago ng wika. Ang bawat hiram na salita ay nagpapatunay na nagkakaroon ng ugnayan at interaksyon ang mga Pilipino sa ibang kultura, bansa o teknolohiya. Sinusubaybayan kung paano nag-iba ang kahulugan ng salita sa paglipas ng panahon matapos itong hiramin. Kaya sa etimolohiya, ang hiram na salita ay ang kasaysayan na nagtuturo sa atin tungkol sa nakaraan at pag-unlad ng wikang Filipino. Morpolohikal na pinagmulan. Ito ay tumutukoy sa pinakasaligang estruktura ng isang salita at kung paano nabuo ang salita. Ito ang pagsusuri sa mga morpema o pinakamaliit na unit ng salita na may kahulugan na bumubuo sa isang salita. Ano ang pinagmulan? Ang bawat salita sa Filipino, gaano man kahaba o kakomplikado, ay nagsisimula sa isang salitang-ugat. Ito ang ating tinatawag na morpolohikal na pinagmulan. Halimbawa, morpolohikal na pinagmulan, laro, kain. Deribasyon o paano nagbago ang salita. Ang pagdaragdag ng panlapi, ang panlapi ang nagpapabago sa kahulugan ng salitang-ugat. Ang nagbibigay ng bagong estruktura at tungkulin sa salita. Halimbawa, morpolohikal na pinagmulan na mula sa salitang-ugat na laro, kain. Bagong salita, naglaro, pagkain. Kaya, kapag tinutukoy ang morpolohikal na pinagmulan, tinutukoy nito ang salitang-ugat at ang proseso ng paglalapi na bumuo sa salita. Ang bawat salita sa Filipino, gaano man kahaba o kakomplikado, gaya nga ng sinabi ng nauna, ay nagsisimula sa isang salitang-ugat. Ito ang ating tinatawag na morpolohikal na pinagmulan. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po at pagpalain po tayo ng ating Diyos.